Magandang araw sa ating lahat, mga ka-TH. At pasensya na kung ilan buwan tayo na wala sa ere kasi may marami tayong mga pinagdaanan, mga problema, mga ka-TH. Ito, balik tayo. Dito, mga ka-TH, may nakikita akong marker dito. Napakagandang marker, mga ka-TH. Tingnan natin. Yan. Arrow, mga ka-TH. Nasa flatstone nilagay. At i-close up natin, mga ka-TH, para makita ninyo. Yan, sinadya talaga ng tao. Diyan. At itong arrow, mga ka-TH, may tatamaan tayo 20 feet patungo doon. Diyan may bato tayong tatamaan. Balik tayo dito, mga ka-TH. At dyan may dalawang guhit. So ang ibig sabihin yan, 10 feet plus 10 feet is 20 feet kasi dalawang guhit. Puntahan natin, mga ka-TH, ang tamaan. Nag-iisa ang bato na tatamaan dito. Yan, mga ka-TH. At dito ay under marker. Tingnan natin. Close up natin, mga ka-TH. Yan. Butas. At may butas sa gitna. Yan ay under. So dahil dyan, mga ka-TH, ay question mark. So dito tayo under, o posible itong bato na ito ang buwalin natin kasi may passage canal siya. May C siya, mga ka-TH, na nakakulob. Ang ibig sabihin nito under, posible na sa ilalim nito. At ito ay malaking deposito, mga ka-TH. Tingnan natin ang giveaways nito. Balik tayo doon sa marker. Ito ay nasa west direction. So punta tayong east. Yan, dandahan lang. Diyan ang bato, mga ka-TH. Tingnan natin. Yan ang bato na parang ulo ng elepante. Ang kadalasan, mga ka-TH, sa giveaways ay nasa east part ng Big Depot. Yan. Sa palagay ko, mga ka-TH, ito ay medium depot. Dahil na rin sa mga marker. Ito, tingnan nyo, parang elepante, mga ka-TH. Tingnan natin dito. Napakagandang pagkaukit. Itong marker na ito, mga ka-TH, ay inob trail. At ito ay naging arrow patungo sa itaas.
At dito may makikita tayong passage canal na papunta doon. Tingnan natin ang formation ng bato. Bilog. Nakakamada ang bato dyan. Dito at ito at dyan. Tingnan nyo. Yan mga bato na yan. Yan. At sa gitna walang bato. At para ma-confirm natin mga ka-TH na ito ang digging spot sa giveaways. Ito ang giveaways mga ka-TH. Tingnan natin ang iba pang mga marker. Yan. Box marker at may passage canal siya papunta dito. So nagkatagpi-tagpi talaga siya mga ka-TH. Dito siya talaga. At yan ay spot marker at may arrow pa mga ka-TH. Pumunta dito. Ito ay secret code mga ka-TH. At titingnan natin ang bahaging bato na ito. Dito ang kaniyang arrow papunta sa malaking deposito. Yan. Napakaganda. Ito ay secret code mga ka-TH. At dito ang malaking female organ. Nakaharap dito sa may kinatatayuan ko. At dyan may pyramid. At yan ay under. At may dalawang mata pa na nakatingin dito. So dito talaga mga ka-TH ang digging spot sa giveaways. At dyan mga ka-TH, magandang pagkagawa dyan, nakatingin dito. At C mga ka-TH, sa ganyang klaseng C mga ka-TH na nakakulob, yan ay under. So dito siya nakaharap. Ito ang digging spot mga ka-TH sa giveaways. At ito ay nasa east part ng malaking deposito, medium depot. Diyan ang medium depot mga ka-TH. At dito ang giveaways. Tingnan natin mga ka-TH. Ito ay parang directional na rin patungo dito. At diyan talaga tayo maghanap, diyan tayo maghukay. Yan, ang bato nakapaligid. Sirkulasyon ng bato mga ka-TH. Yan. At pinalinisan ko dito. Balikan natin para ma-confirm natin na mababaw na pagkabaon to. Dito ang redstone. Yan. At dyan ang mata. At under pyramid. Pyramid parang yuki na rin. So yuki mga ka-TH is deposit. Yan ang mata. So dito tayo mga ka-TH maghukay. Itong porsyon na to. Nilinisan ng kasama ko. At ito ay redstone. Pero parang malaki. At Dito mga ka-TH, tingnan natin. Yan, napakagandang pagkagawa mga ka-TH. X. Ito ay secret code na X mga ka-TH. Na dito talaga portion na to ang dapat nating hukayin. Yan. At tingnan natin, aatras ako mga ka-TH, tingnan natin ang kabuuan ng pagka-design nila mga ka-TH. Tandaan nyo mga ka-TH, mga hapon, napaka-tricky nila. Basahin natin maigi ang mga marker sa ilalim ng lupa. Ang mga marker na nasa ilalim. Ito, tingnan nyo mga ka-TH. Napakagandang pagka-sit up ng bato. Diyan at diyan. Nakaraon ang mga bato mga ka-TH. Diyan. At sa gitna lang ang wala. At nung una, ito ay may prutas to dito. Namatay na lang. Yung ano, buungon. Alam nyo ba yung buungon mga ka-TH? Hindi ko, nakalimutan ko sa Tagalog yan. Buungon. Tingnan natin ang mga bato mga ka-TH. Yan. At dito, may marker siya mga ka-TH na tingnan natin mga ka-TH. Yan. Ang marker niya. Secret. Ito ay directional marker patungo dito. At ito ay pagong na may portal marker. At ito mga ka-TH, patulis, ito ay maging arrow na rin. Tandaan nyo ito mga ka-TH, ito ay arrow na rin ang patulis na bahagi at dito nakaturo. So susumahin natin kung ang lahat ng mga marker mga ka-TH na nagtuturo dito ay marami. So isa, dalawa, tatlo yung female organ. At dito, apat. Apat. At dyan may sinadya pa mga ka-TH na tingnan natin mga ka-TH. Yan. Portal din. Portal marker din yan. Na papunta siya doon. So confirmed mga talaga mga ka-TH na dito tayo. Sa ibang mga vlogger, hindi sila magtuturo sa ibang mga treasure hunter, pero sa akin, ituturo talaga natin ang totoong direksyon kung saan talaga banda maghukay. Hindi malito ang iba. Kaya sa channel ko mga ka-TH, may marami kayong mga kapulutang aral dito kung mahilig ka sa pagtitreasure. At dito pa mga ka-TH, may dalawang guhit mga ka-TH na tinatamaan ng arrow dito. Nang ibig sabihin ay 20 feet ang distance sa medium depot mula dito. Pero dito mga ka-TH, ang exact digging spot. Kasi may guide siya mga ka-TH. Tingnan natin, guide. Patungo siya sa female organ pag Ang female organ, nakaharap siya patungo dito. Dito nga porsyon, mga ka-TH, dito. At tingnan natin, mga ka-TH, ang area. Yan. Ang bato, mga ka-TH, nakaround. Diyan tayo maghukay. Sana, mga ka-TH, sa video na ito, marami akong matulungan na mga kapwa ko treasure hunter. Pasensya na, mga ka-TH, sa katagalan ng panahon na hindi tayo nakapag-vlog sa ating channel. Naway maunawaan ninyo na mayroon din tayong pangangailangan. At hanggang dito na lang, mga ka-TH. Maraming salamat sa panonood. Magandang araw sa ating lahat. God bless us all.